Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman ang kaibigan si Jake Pomperada. Sa video natin ngayon, uh, ibabalita natin, no, na si Derek Ramsay, no, uh, takes wellness retreat in Indonesia amid split rumors with Ellen Adarna. Hiwalay nga ba ang dalawa? Hindi natin alam ang rason. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Dito po sa article ng Inquirer dot net, nakikita natin na parang nag-e-enjoy sa picture si Derek Ramsay sa kanyang away from noise, no, or kaguluhan. Nandoon po siya nag-participate sa wellness retreat sa Bali, Indonesia. Uh, about po ito sa rumor ng kanyang asawa na si Ellen Adarna na naghiwalay daw sila. Alam naman natin ang mga artista, hindi natin alam kung hiwalay sila or magkasama, not unless they are the one who will reveal to the public. May anak silang babae, and then yun talaga ang, kahit hindi naman showbiz eh. Kung maghiwalay talaga ang mag-asawa, hihiwalay talaga yan, no? So tignan natin muna kung anong masasabi ng mga netizens, no, sa comment section. Next victim. Sino bang next victim ni Derek or ni Ellen? Kawawang Derek. <laughs> What's the reason for the breakup? Third party. Sabi nga ng isa, we didn't expect it to last, not breaking news. Getting weaker as he grows old. Not surprised if they were. He's happy with his family. What third party? Uso naman kayo ang breakup because of third party. Okay, what do you expect forever? The, the ultimate Hokage, the elite version. <laughs> They love each other. I don't think they would separate. Well, tignan natin in the long run, guys, no? So, ito naman ang mga reaksyon ng mga citizen, kanilang opinion. Try naman niya mag-date ng trans, maybe <laughs> that is forever. Separate agad thinking, I find time alone even you have your own family is healthy. Anger management as expected. Alam nyo guys, before sila nag-asawa ni Ellen Adarna, marami naging karelasyon din ang dalawang ito, hindi lang si Derek but si Ellen also. So, iwan ko sa kanila kung ano bala talaga ang kanilang gusto sa kanilang buhay, no? Hindi naman natin masasabi na more on money kasi kapwa sila mayayaman naman. Or sa career, iniwan na nga ni Derek ang showbiz, no? Hindi na siya masyadong active, si Ellen din.
Pero let us pray na maayos nila whatever ang kanilang gusot sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa at sa kanilang anak. Karamihan naman guys, no, artista ka man or hindi, kung maghiwalay ang mga asawa, ang mag-asawa, may anak, yun po ang karamihan na biktima or collateral uh, damage or casualty, no? So kawawa naman ang bata, maliit pa, no? So yun lang po guys ang ulat natin. Uh, hiwalay nga ba si Derek Ramsay at si Ellen Adarna? Well, only time tell, no? So, <clears throat> please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Ingat pa kayo lagi. Mahal ko kayo. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.